Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, nakatayo si Chen Xiao, malamlam ang mga mata, habang kumakawala mula sa kanyang katawan ang kulang-lilang enerhiya, tila ba isang halimaw na tinatago ang galit sa ilalim ng katahimikan. Sabay narinig ang mariing tinig ng cultivator sa harap niya, nagbabala, hindi pa gaanong matagal, winasak ni Ye Junlin ang Hanging Temple, ang tatlong banal nito ay nasa Consummate Tribulation Realm, sobra ang taas ng cultivation ni Ye Junlin, banal na anak, huwag kang magpakamatay. Tumimo ang mga salitang, far ahead, sa utak ni Chen Xiao, parang sirang plaka na paulit-ulit na tumatama sa kanyang pandinig. Kumirot ang kanyang dibdib habang nanginginig sa galit ang kanyang mga ngipin, sa isang iglap, dumaloy ang dugo mula sa kanyang bibig. Nagmadaling lumapit ang alagad at inalalayan siya, may pag-aalalang sinabi, banal na anak, kailangan mong bumangon, totoo, malayo pa ang cultivation mo kumpara kay Ye Junlin, pero may isang bihirang pagkakataon ngayon, baka ito na ang susi mo para bumangon at baliktarin ang lahat. Nanlilisik ang mga mata ni Chen Xiao, kunot ang noo at tila naglalaban ang damdamin, biglang sumagi sa kanyang isip ang isang tinig, matigas at matalim, banal na anak, matagal kang nagkulong at walang kaalaman, isang dakilang digmaan ang parating, ganito na ang kalagayan ngayon. Napatulala si Chen Xiao nang makilala ang boses, matapos ang paliwanag ng misteryosong tinig, bumulalas siya, galit na galit, ganito na pala ang Eastern Region, kailangan kong maghanda agad laban sa paglusob ng mga nilalang mula sa Nether Abyss. Sumagot ang cultivator sa kanyang likod, banal na anak, sa lakas mong taglay, sisikat ka sa krusada laban sa Nether Abyss, kapag narating mo ang rurok ng kasikatan, tiyak na ikaw ang susunod na leader ng Yuhua Sect, lahat ng yaman at kapangyarihan ay nasa iyong palad, sa talento mong parang halimaw, ang pagiging tunay na immortal ay abot kamay na. Parang sinilaban ang puso ni Chen Xiao, ngumisi ng mapanghamak, at sa matalim na tingin ay bulalas niya, tama, immortalidad, kapag naging immortal ako, makakamit ko ang paghihiganti, sa pagiging immortal lamang ako makakaangat sa lahat. Sa sumunod na sandali, nagpakawala siya ng matinding bugso ng enerhiya, lumawak ang pressure sa paligid, masigla niyang sinabi, Ye Junlin, hintayin mo ako. Ilang sandali pa, lumutang si Chen Xiao sa ere, maringal at makapangyarihan. Inilahad ang kanyang pagbangon, pagkatapos ng pag-iisa, ginamit ni Chen Xiao ang kapangyarihan ng Yuhua Sect para maging commander ng Righteous Alliance. Nanginig sa kanyang pangalan ang mga nilalang mula sa Nether Abyss, sa mga sumunod na buwan, pinangunahan niya ang hukbo sa iba't ibang lalawigan ng Dao upang lipulin ang mga salot na nilalang mula sa Nether Abyss. Gamit ang kanyang Mid-Tribulation Realm Cultivation at ang pambihirang Solar Immortal Body, naging walang kapantay ang lakas niya, nagtagumpay sa lahat ng laban, napalaya ang napakaraming teritoryo, at binalot ng sindak ang kalaban.
Lumawak ang impluwensya ni Chen Xiao, naging sentro ng atensyon ng lahat, hindi naglaon, dinadakila ng mga cultivator ang kanyang mga gawa, at unti-unti siyang naging sagisag ng bagong henerasyon ng Righteous Path. Samantala, lumipat ang eksena sa Eastern Region, Desolate Province, Xuanshan Sect, Misty Peak. Makikita si Ye Junlin kasama ang kanyang mga disipulo sa labas ng kanyang bakuran. Habang abala ang grupo, mariing lumapit si Li Wuji, may hawak na dyaryo at nagulat, "Master, dala ko ang pinakabagong Cultivation World Daily, nais niyong basahan ko kayo?" Sa gilid, napabulong sa isip si Hong Chenny habang inihahatid ang inihaw na lutong pagkain, parang wala siyang kamay, pati pagkain kailangang isubo pa sa kanya. Sa sandaling yon, tumugon si Ye Junlin ng may pilyong ngiti, nasasarapan sa masahe ni Bai Xiaoxi sa likod, "Ha? Huwag mong sabihin tungkol na naman yun sa lalaking yun, puro siya na lang, baka binayaran niya ang mga editor ng dyaryo." Tugon ni Li Wuji na puno ng paghanga, "Master, napakatalas talaga ng inyong isip, pinatalsik ni Chen Xiao ang Ghost Clan Army sa Southern Province at nailigtas ang napakaraming bihag. Ngayon, balak niyang tumungo sa North para tumulong sa Gong Province na balot sa kadiliman." Napanganga si Ye Junlin sa narinig, sabay tanong, "Gong Province? Hindi ba doon matatagpuan ang Wendao Sect ni An Miaoyi? Ano ang nangyari?" Seryosong sagot ni Li Wuji habang binabasa ang dyaryo, ayon sa ulat, nagkaisa ang mga hari ng tatlong Nether Abyss clans na dalubhasa sa pagpaslang, ang Shadow Clan, Dark Clan, at Night Clan, para lusubin ang Gong Province. Ilang Tribulation Realm experts na ang napatay, at si An Zizai, ang sect master ng Wendao Sect, ay sugatan, lubhang malubha ang sitwasyon. Lalong naging seryoso si Ye Junlin, ganun kalala, tiyak ba ang impormasyon? Tugon ni Li Wuji, mariin, "Master, nagsaliksik din po ako sa iba. Totoo, nasa bingit ng kapahamakan ang Gong Province." Bigla, nagsalita ang system, ding, binabati ang host sa pag-trigger ng check-in mission, tumungo sa Wendao Sect sa Gong Province upang mag-check-in. Kapag matagumpay, ang Kang Yuan Sword ay maa-upgrade bilang isang immortal artifact ng mas maaga sa schedule. Ngumisi si Ye Junlin ng may paghamak, sabay bulong sa sarili, "Nice, nice, system, ito talaga ang gusto ko. Kung meron na akong immortal artifact, hindi ba't parang pamumukpok lang ng manok ang mga Tribulation Realm cultivators?" Agad siyang tumayo, punong-puno ng sigla, "Mga disipulo, maghanda kayo, tatanggo tayo sa Wendao Sect para iligtas ang sambayanan." Masigla namang sumagot ang kanyang mga alagad, "Oo, matuwid talaga si Master." Samantala, napabulong sa isip si Hong Chenny, napapailing sa pagtataka, kailan pa naging ganito kamatuwid ang lalaking to na dati sobrang pabaya, uminom ba siya ng maling gamot, o baka naman may gusto na siya doon sa batang babae?
Sa puntong ito, lumipad ang Divine Beast ni Ye Junlin sa himpapawid, dumaan sa itaas ni na Shu Yun Ian, habang hawak ang tasa ng tsaa. Mariing sambit ni Shu Yun Ian, aalis na naman si Junior Brother Ye, ha, ang Enlightenment Tea na dinala niya ngayon ay talagang kamangha-mangha, tinulungan tayong lahat makatawid sa Tribulation Realm. Dagdag pa ni Su Chenzu, may masayang ngiti sa mukha, dahil kay Junior Brother Ye, lalo pang umuunlad ang Xuanshan Sect. Lumipat ang eksena sa Eastern Region, Gong Province, Wendao Sect. Unti-unting lumapit sa itaas ng sekta ang mga barkong panghimpapawid. Dito makikita sina An Miaoyi at ang kanyang ama, si An Azazi, ang sect master ng Wendao, na nasa Peak Tribulation Realm. Mariing sinabi ni An Azazi sa anak niyang si Miaoyi, malakas ka na talaga, ni hindi mo na ako pinakikinggan bilang ama, kilalanin mo si Commander Chen ng maayos, makabubuti sa'yo yon. Inis na tugon ni Miaoyi, taas kilay at mariing tinig, hindi ko siya papakasalan, tapos na ang usapan, wala akong interes kay Commander Chen. Seryoso at may pangamba ang tugon ni An Azazi, Miaoyi, pakinggan mo ang ama mo, ako'y sugatan at tinatarget ng mga clans, kung may mangyari sa akin, sino ang magpoprotekta sa'yo? Pero hindi natinag si Miaoyi, mariin ang kanyang sagot, sabay takip sa kanyang tenga, hindi ko kailangan ng proteksyon mula kaninuman, kung mataas ang tingin mo kay Commander Chen. Hindi na nakapigil si An Azazi, halos pumutok ang ugat sa noo sa galit, bakit hindi ka nalang makipagrelasyon sa kanya, pagkatapos ay magsusunog ako ng just paper para sa ina mo, at sasabihin kong may bago ka ng kasama. Bigla, napaubo ng dugo si An Azazi, napalingon si Miaoyi, may pag-aalala, ama, ayos ka lang ba? Agad nagpalibot ng enerhiya si An Azazi para patatagin ang kanyang Meridians. Mariing tugon niya, huwag mo akong alalahanin, hindi ito malubha, bagaman hindi magagamot ang laso ng Nether Abyss Clan, hindi pa ako mamamatay agad, ikaw ang dapat mag-isip para sa kinabukasan mo. Si Commander Chen ay bata at may potensyal, tiyak na magiging leader siya ng Yuhua Sect, mabigat ang kalagayan ngayon, hindi ka mapapahamak kung sasama ka sa kanya. Bago pa makasagot si Miaoyi, biglang lumapit ang isang alagad, yuko ito habang nag-uulat, Sect Master, nais ni Commander Chen makipagkita. Mahina ngunit mahinahong tugon ni An Azazi, bilisan ninyo, papasukin si Commander Chen. Samantala, bulong ni An Miaoyi sa kanyang isip, puno ng inis, kailangan pa talagang dumating ang taong ito sa ganitong oras. Makalipas ang ilang sandali, makikita si Chen Xiao na nakatayo ng marangal at may tiwala sa sarili, may dalawang alagad sa kanyang likuran, mahinahong wika niya, Sect Master An, katatapos ko lang pag-usapan ang mga panukalang depensa kasama ang mga elder ng inyong sekta, habang narito ako, hindi makakadampi sa inyo ang alinmang kalaban. Ngumiti si An Azazi, bahagya ngunit may pasasalamat sa tinig, kung ganoon, pasensya ka na Commander Chen, walang hanggang pasasalamat ang Wendao Sect.
Malumanay namang sinabi ni Chen Xiao habang nakangiti, kung ganoon, kamusta na po ang inyong kalusugan? Kung hindi pa gumaganda, babalik ako sa Yuhua Sect para humingi ng ilan sa aming king grade na halamang gamot para sa pagpapagaling at pag-alis ng lason. Napayuko si Ann Azazi at mariing tumugon, paano ko matatanggap ang ganyang kabutihan? Agad na sagot ni Chen Xiao, puno ng kumpiyansa, maliit na bagay lang yan, kaunting abala lang naman, ngunit sa loob ng kanyang isipan, nagpakabait lang ako pero sineryoso mo pala. Nang marinig yun, muling nagpasalamat si Ann Azazi, kung ganoon, maraming salamat Commander Chen, siya nga pala, ito ang anak kong si Miaoyi, humahanga siya sa'yo Commander, Commander, maaari bang maglaan ka ng oras upang ikwento sa kanya ang iyong mga kabayanihan? Makikita si Miaoyi na nakayuko ng bahagya, may lungkot sa kanyang ekspresyon. Lumapit si Chen Xiao ng bahagya at masayang sinabi, kung interesado si Miss Ann, dapat ko talagang ikwento ng maayos. Agad namang tumalikod si Ann Azazi, may biglaang paalala, mabuti naman yan, bigla kong naalala may dapat akong asikasuhin, aalis na muna ako, kayo na lang ang mag-usap, tiyak ko marami kang malalaman. Masayang sambit ni Chen Xiao, Sect Master Ann, mag-ingat po kayo. Samantala, si Ann Miaoyi ay labis na naiinis dahil iniwan siya ng ama kasama si Chen Xiao. Ngayon, makikita silang dalawa na lang ang natitirang nakatayo sa tahimik na kapaligiran. Nag-iisip si Chen Xiao ng may kumpiyansa, sige na, simulan mo na ang paglalamang, basta mapaligaya mo ako, handa akong tumulong, sa ngayon, ako lang ang tanging pag-asa ng pamilya An, ako, si Chen Xiao. Ngunit hindi ayon sa inaasahan niya, tumalikod si Miaoyi at lumapit sa mga bulaklak, naguguluhan, napabulong si Chen Xiao sa sarili, ano ba ang ibig sabihin ng babaeng to, nagpapakipot pa, malinaw naman na gusto siyang i-match ni Sect Master An sa akin, pero nagkukunwari pa siyang mahinhin. Dahan-daang lumapit si Chen Xiao sa direksyon ni Miaoyi at may kumpiyansang wika, Miss Ann, mukhang mahilig ka talaga sa mga bulaklak, mamaya, hahanapin ko sa buong mundo ang mga bihirang uri ng bulaklak at ako mismo ang maghahandog sa'yo, ayos ba sa'yo? Ngunit, isang malamig na, oh, lamang ang isinagot ni Miaoyi, napangiwi si Chen Xiao sa inis at sabay hawak sa kanyang baba. Maya-maya, pilit nang ngumiti si Chen Xiao, bahagyang masaya ang tono, Miss Ann, masama ba ang pakiramdam mo ngayon? Pwede mong sabihin sa akin, handa akong tumulong, hahaha, napakakakaiba talaga ni Miss Ann, halika, tayo'y maglakad-lakad, biglaan ang dating ko sa inyong sekta, hindi ko pa nasulyapan ang kagandahan ng paligid. Ngunit ganoon pa rin ang sagot ni Miaoyi, isang oh, na sinabayan ng pilyong ekspresyon na tila walang interes. Halos pumutok ang ugat ni Chen Xiao sa mukha sa matinding inis, sabay bulong sa sarili, oh, buwisit na oh, wala ka na bang ibang alam sabihin? Saan man ako pumunta, ako ang sentro ng atensyon, ang mga dalagang magaganday nagsisilapit sa akin, anong pagpapanggap to? Pero biglang may lumitaw sa itaas, ang Divine Beast na may kasamang bugso ng hangin, dahilan upang matigilan si Miao Yi at Chen Xiao sa gulat. Lumingon si Miao Yi sa langit, masigla ang tinig, nandito na ba siya? Samantala, napabulong ng seryoso si Chen Xiao, may pagtatakang ekspresyon, eh ang bagay na to, bakit may Tribulation Realm Demon Emperor na umaatake sa Wendao Sect, bumalik ba ang Nether Abyss Clan? Lumipat ang eksena sa main hall ng Wendao Sect, kung saan seryosong nag-uusap sina An Azazi at Fan Dezeng. Mariing tanong ni Fan Dezeng, Sect Master, hindi ba masyadong malupit ang itulak si Young Miss sa isang outsider ng ganitong paraan? Mahinahong tugon ni An Azazi habang hinahaplos ang balbas, si Chen Xiao ay may pambihirang tagumpay sa murang edad, bihirang mangyari ito sa Eastern Region, noon man o ngayon, ano bang masama kung ipagkatiwala ko si Miao Yi sa kanya? Biglang pumasok ang isang alagad, takot ang mukha habang nag-uulat, Sect Master, may paparating na Demon Emperor. Napakunot noo si An Azazi, gulat ang tinig, ano, Demon Emperor, pupuntahan ko siya. Sa sandaling yon, makikita sa itaas ng barkong panghimpapawid ng Feathered Sect ang Divine Beast ni Ye Junlin. Nang masilayan ito, halos hindi makapaniwala si An Azazi, mariing sambit, isa ba yung kunpang? Napabulalas naman si Fan Dezeng na may pagkagulat, siya, bakit siya nandito? Lumingon si An Azazi sa gilid, pawisan ang mukha at mariing tanong, kilala mo ba ang demonic beast na yan? Agad na tumugon si Fan Dezeng na malamig ang ekspresyon, hindi lang basta pamilyar, yan ang muntong sinasakyan ni Ye Junlin, ang Peak Lord ng Misty Peak mula sa Xuanshan Sect. Sa sandaling yun, dumagundong ang tinig ni Ye Junlin mula sa kalangitan, ako si Ye Junlin, dumadalaw sa inyong kagalang-galang na sekta. Nang marinig yun, napanganga sa takot ang mga disipulo ng Wendao Sect sa ibaba, pawisan ng isa habang mariing sinabi, si Ye Junlin, hindi ba siya ang kontrabidang Sumira sa Hanging Temple at nagmasaker sa Pure Land Kingdom? Dagdag pa ng isa pang alagad, may kaba sa tinig, anong pakay ng Diyos ng pagpatay na ito sa biglaang pagbisita sa Wendao Sect? Ngunit agad nagbigay ng utos si An Azazi, sabay sigaw sa kanyang mga disipulo, huwag kayong maging bastos, bilisan ninyo, tanggalin ang protective mountain formation at papasukin si Daoist Friend Ye upang makipag-usap. Makikita ang barrier na unti-unting nagbubukas, bumuo ng bilog upang bigyang daan ang pagpasok ni Ye Junlin at ng kanyang mga disipulo. Nang makita ito, dali-daling lumusong ang grupo ni Ye Junlin. Samantala, mabilis na lumipad si An Miaoyi papunta sa grupo, masayang sumigaw, Young Master Ye. Nanlaki ang mata ni An Azazi sa gulat nang makita ang anak na lumipad palapit, sabay sambit, M. Miaoyi, ikaw. Ngumiti si Ye Junlin, malumanay ang tinig, Miss Ann, muling nagtagpo ang ating landas. May mahinahong ekspresyon si Miaoyi habang nagsalita, Young Master Ye, narinig mo bang nasa panganib ang Wendao Sect kaya ka dumating, o sadyang dumating ka para makita ko? Halos mahimatay sa gulat si An Azazi, mariing bulalas, posible kayang may nararamdaman si Miaoyi para kay Young Master Ye.
Bahagyang umiling si Ye Junlin, sabay sabing, ahem, siguro pareho, pero sa kanyang isipan, syempre, ang pangunahing dahilan ay ang ikatlong rason, ang check-in reward system, hindi pa ba oras para ibigay yun? Makikita ang system na mahimbing na natutulog sa paborito nitong unan, naglabas pa ng auto-replay na mensahe, "The number you have dialed is currently sleeping, please try your call later." Napabulong si Ye Junlin sa sarili, inis ang tono, natutulog na naman, palagi na lang delay ang rewards, kailangan ko na talagang kausapin tong system na to. Samantala, napahawak sa pisngi si Miao Yi, namumula ang mukha at masayang bulong, sa salamat, Young Master Ye. Makikita sa puntong ito sina An Azazi at Fan Dezeng na mariing nakatingin sa langit, sa direksyon ng anak at si Ye Junlin, kasama ng kanyang mga disipulo na abala sa pag-uusap. Mariing tanong ni An Azazi, nanlalaki ang mata sa pagtataka, "Fan, ito pa ba talaga ang anak ko?" Mahinahong tugon ni Fan Dezeng habang nakatingin sa malayo, "Sect Master, hindi mo ba napapansin, matagal nang nakuha ang puso ni Young Mace?" Ngunit bigla, isang tinig ang tumawag ng malakas, "Ye Junlin." At doon, sa di kalayuan, lumitaw si Chen Xiao habang bumabalot sa kanyang katawan ang bugso ng gintong enerhiya. Sa harap mismo ni Ye Junlin, mariin niyang ipinahayag, galit na galit, "Ikaw ang kinikilalang God of Slaughter, ang pangalang yumanig sa Eastern Region, ang madugong insidente sa Hanging Temple at sa Pure Land Kingdom ay nananatiling hindi pa rin nalulutas hanggang ngayon. Ngayon, winawasak ng tatlong Nether Abyss clan sa Gong Province, at naghihirap ang mga tao roon, kaya naman nagtataka ako, ano ba talaga ang layunin mo sa pagdating dito sa Wendao Sect? Dumating ka ba upang tumulong, o upang samantalahin ang kaguluhan?"